Hello mga kapuri!
Ang pangit.
Welcome to my vlog! Maliligo ang mga kapuri nyo sa dagat. Ayan. Oh, hinihintay kami hanggang sumikat ang araw.
Sana all.
Oh, up, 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 up. Ayun ang aming mga husband. Tawang-tawas kalukuhan eh.
Ano yun? <coughs> May mga tao.
Hindi mga tao yun.
<laughs> Mga bakla.
Yun ay mga... Ayan guys, may pumapara na
Oh my God.
Ano?
barko. Star Horse yan, ano, Jelay?
Ano, barko ng Masbate.
May paparating na barko.
Ah, Masbate?
Star Horse nga siya. Paparating na Star Horse.
Lagi.
Duling. <laughs>
Si Mama.
Duling. Bulaga. Nahiya pa. <laughs>